Abay, lumalabas na nga ang tunay na galing na itong former Lakers player na naglalaro na ngayon para nga sa Sixers. Pero bago yan mga idol, ay bigyan pansin muna nga natin ng saglit itong ang ginagawa ng Lakers big man na si Jaxson Hayes. Nang dahil kung makikita nyo dito mga idol, since January thirty, abay itong si Hayes nga ang number one pagdating nga sa highest field goal percentage among big men sa N B A with seventy-eight point three percentage. Ibig sabihin, every time na itong si Hayes catches the ball, ay halos laging niyang nasushoot ang bola. At yan nga mga idol ay salamat sa kanyang bagong teammate na si Luka Doncic na talaga nga namang parang na-unlock itong si Hayes nang dahil nga dito sa magaling na playmaking ni Luka. At hindi nga lamang yan mga idol lang dahil itong si Hayes din abay may overall impact sa offensive at defensive rating na itong L A Lakers, pati na rin sa overall net rating nila. Nang dahil kapag siya'y nasa court, abay talaga nga namang napakaganda ng kanilang ginagawa. At hindi lamang yun nagre-reflect sa stats nang dahil pati na rin sa win and loss record ng L A Lakers, abay they are winning kapag itong si Jaxson Hayes abay naglalaro nga para nga sa Lakers. So base nga dito mga idol sa ating nakita ay masasabi natin na si Hayes is a big part netong Lakers team at kung sila ay gugustuhin manalo ng kampyonato, abay kinakailangan nga nila itong presensya ni Jaxson Hayes. Anyways, ngayon mga idol ay pag-usapan na nga natin itong former Lakers player na si Jalen Hood-Schifino na dahil ngayon ay nasa Philadelphia seventy-sixers na nga siya at siya mga idol ay nag-iingay nga. Napakaganda nga ng kanyang ginagawa dito sa kanyang bagong team. Well actually, naglaro muna sa G League itong si Jalen Hood-Schifino na kung saan parang overqualified nga siya doon nang dahil makikita nyo nga dito sa graphic na ito, thirty-three and five ang kanyang in-score. Kaya naman itong Philadelphia seventy-sixers ay pinunta nga siya dito sa kanilang team dahil alam naman natin na halos lahat ng player na itong Philly ay injured. Kinakailangan nila ng mga players at itong si Jalen Hood-Schifino ang isa sa mga dinagdag nga nila sa team. Hindi naman nag-disappoint itong former Lakers player mga idol. Na dahil alam nyo ba, laban sa team ng Dallas Mavericks ay kanyang tinala ang best game this year, nineteen points with five three-pointers. At hindi lamang yan ang dahil ang laking tulong niya rin sa pakikipaglaban nga nila sa Houston Rockets mga idol na almost tinalo nga nila. And so far the last two games, itong si J H S ay nag-average ng fifteen point five points per game, three rebounds at isang assist. A very small sample size, pero mga idol sa paglalaro niya nga lately ay parang lumalabas ang kanyang galing. Nilalabas niya nga mga idol ang kanyang potential. Kumbaga flashes na kung ano talaga ang kayang gawin nito ni J H S. Nang dahil alam naman natin na sa team ng Los Angeles Lakers ay hindi nga siya nabigyan ng pagkakataon na makalaro ng solid minutes nang dahil marami na nga silang player doon. Pero ngayong nasa Sixers siya, ubos ang kanilang mga player, abay ito na yata ang pagkakataon ni Jalen Hood-Schifino na ilabas ang kanyang tunay na galing kung bakit nga rin siya number seventeen overall pick ng L A Lakers. At yan mga idol ang ating aabangan in the next few games ng Sixers kung legit ba talaga itong paglalabas ng galing ni J H S or hindi.